Hello Mina! Ngayong araw ay isi-share namin sa inyo kung papaano nga ba kami nakakatipid dito sa Japan.
At
Ituturo din namin sa inyo kung saan din kami nakakabili ng mga murang karne at gulay dito sa lugar namin. Kaya tara, samahan nyo kami ngayong aming rest day. Kapag tumatapat ang rest day namin ng Sabado, ito na yung pagkakataon namin para makapunta kami dun sa tinatawag naming katayan o meat shop. Meron din bang ganitong bilihan ng mga murang karne dyan sa lugar ninyo? Pupunta nga kami ngayon sa Honjo. Medyo malayo nga ito dun sa aming apato. Almost one hour ang aming pagbabiyahe kapag nakabike. Umalis nga kami sa aming apato ng around six forty ng umaga. Iniiwasan nga namin ang sobrang init dahil nakabike nga lang kami. Sa kahabaan nga ng aming pagbabike, nadaanan namin itong mga bata na nagpa-practice ng baseball. Pagdating naman namin dito sa medyo mahaba-habang tulay, meron namang nagpe-play ng saxophone.
medyo
Medyo nagdahan-dahan nga kami sa aming pagbabike at first time naming makita na may nagmumusikero dito. Nung napatigil naman kami sa stoplight, nadaanan namin itong parang may bagong highway na ginagawa. Tatahakin na nga natin ang Honjo Road. Nakarating nga kami dito sa meat shop nang nasa mga seven thirty na. At ganito nga ang itsura ng pupuntahan natin. Isang building na puro mga karne ang makikita nyo dyan sa loob mamaya. Nagtaka nga kami kasi hindi pa siya nagpapapasok. Usually mga alas siyete bukas na ito. Pero pagdating namin sobrang dami talaga ng tao. Parang blockbuster ang pila. Dito sa katayan o sa lugar na ito na binibilhan namin ng karne ay madalang ang mga Japanese na pumupunta. Kung mapapansin nyo, iba-ibang lahi ang nandito. Kalimitan marami ditong Pinoy, Vietnamese, mga Brazilian. Bihirang-bihira kang makakakita ng Hapon dito. Hindi siguro sila sanay sa siksikan at sa dami ng tao. Ang Hapon nga na makikita mo dito ay yung mga mismong nagtatrabaho sa loob. Yan nga ang kanilang suot para silang mga scientist ng mga karne. Eto nga si Lola, parang bulk orders yung kanya kasi sobrang dami ng niloload niya sa kanyang sasakyan. Dito nga ang pasukan, kukuha ka na kagad ng malalaking bucket para dalahin sa loob at lagayan ng mga pamimilhin mo. Pagpasok mo nga sa loob, ganito ang iyong makikita. Kukuha ka na rin ng iyong sariling hand gloves kasi kamayan ang labanan dito. Kanya-kanyang ang kuha ang style dito. Kung anong klaseng karne ang gusto mong kunin, basta't ilagay mo lang doon sa plastic na nakabitin. Pwede ka na nga rin ditong magpagiling ng beef. Kukuha ka lang ng isang tipak tapos sasabihin mo sa kanya kung ilang kilo yung ipapagiling mo. Pwede ka na nga rin ditong magpakat ng mga matitigas na part tulad ng mga pata, mga tuhod, mga paa, kung ano-ano, ipakat mo na sa kanila. Pwede naman. Literal na katayan nga ng karne ang mapupuntahan mo dito. Kaya dapat ready ka pagpasok mo, makipagsiksikan, makipagtulakan, pati yung mga dala mo, kailangan hawakan mong mabuti. Kahit ganito ang style ng pamimili dito na siksikan, okay lang sa amin kasi sobrang mura naman talaga ng karne. At dahil nga nagtitinda rin kami ng sisig paminsan-minsan, mas nakakatipid kami kapag dito kami bibili ng mga manok. At eto na nga si ate, pandalas ng pagbabalot ng karne.
at
Kumuha siya ng breast, ng thigh, kumuha rin siya ng legs, ng pakpak, ng atay.
kumuha
Kumuha nga rin siya ng ham kanina. Yung iba ngang namimili, nagpapasadya ng cut ng karneng baboy.
na
Tingnan mo naman ang isang kilo noon, nasa nine hundred eighty yen lang. Kaya naman sobrang dami talaga ng namimili dito, especially yung mga nagbebenta.
Ah.
Andito na kami sa kanilang counter. Ganito naman ang style ng pagbabayad.
鶏胸
Kikiluhin muna nila yung bawat parte na kinuha mo, tapos matik na nilang bibigay sa amin yung resibo.
さん てんいちご、角ハム がいち、骨付きバラいってんにご、手羽先いってんさん、手羽元いってんななご、鶏。
Sa dami na nga ng kinuha namin, sure kami na hindi yan aabot ng isang lapad.
Pag
Katapos nga namin ni ating mamili sa Katayan, dito naman kami diretso sa mga Pinoy store. Parang nasa Pilipinas lang ang style. Mga sasakyan nga ang gamit nila at saka itinayong tent ang pagbebenta nila dito.
mga
At katulad nga nung sa Katayan, tuwing Sabado lang sila nandito. Ang ganda kasi ng style dito, automatic na yung mga pumupunta sa Katayan, dumediretso din dito sa mga Pinoy store at saka bilihan ng mga gulay. Kaya naman talagang makakabenta sila dito kasi sa dami ba naman ng pumupunta sa Katayan, diretso sa kanila. One stop buying na nga ito kaya sabay-sabay na naming binibili. Dumiretso nga muna kami dito sa isang mahabang truck. Naghahanap kami ng mga gulay.
at
At eto nga, nakakita si ate ng sigarilyas, dahon ng malunggay at saka kangkong. Oh, itong sigarilyas at saka dahon ng malunggay, napakabihira dito sa Japan. Kaya naman pag meron kang nakikita ay binibili agad.
pag
Katapos namin bumili ng mga gulay, pumunta naman kami dito sa may bandang gitna. Mamimili naman kami ng mga isda. Makakabili ka nga rin dito ng mga isda na hindi namin nabibili sa mga grocery stores. Eto nga sina ate, pinagkukumpulan na nila yung mga tuyo. Syempre, favorite natin yan. Maraming paninda si kuya mula sa mga dilata, mga pansit canton, mga munggo, at kung ano-ano pa. Ang tagal ko na nga nagke-crave ng pansit canton, kaya naman bumili na ako dito. Kumuha ko ng tigigisang flavor. Parang napaibig nga rin ako sa Lucky Me, kaya kumuha ko ng isang chicken flavor at saka beef flavor. Puro maaalat nga ang laman ng aking basket ngayon dito, pero okay lang yan kasi minsan lang naman. At dahil summer, meron din silang pa-ice candy. one hundred yen ang presyo ng bawat isa. Ang daming flavor nga ng ice candy pero hindi na kami kumuha. Tiningnan nga lang namin kung gaano ba kalaki yung ice candy na tinitinda nila dito. Dito nga sa kabilang banda yung cooler ni na kuya na may lamang mga isda. Dito mo nga mabibili yung mga marinated bangus, may tilapia, may tulingan.
da
Pagkatapos nga naming magbayad, pumunta naman kami kay kuya na nagbebenta ng mga lutong pagkain. Hindi na kasi kami nag-breakfast kanina sa bahay kaya dito na lang kami kakain ng panandalian.
hindi
Bumili kami ng chicken empanada at talaga nga namang napakasarap nito. five hundred yen nga yung tatlong chicken empanada ni kuya. May tinda rin siyang puto, kutsinta at Shanghai.
may
Pagkatapos nga namin kumain ni ate dito ay bay nag-request din kami kay kuya na mag-hi naman sa aming vlog. At pagkatapos nga ay umalis na agad kami.
vlog
Umabot kami ng eleven thirty bago makarating sa aming town.
dire
Diretso kagad kami nito sa bahay at talaga nga naman pagod na pagod kami. At eto naman yung inabot ng aming pinamili sa Katayan. Inabot nga ng six thousand eight hundred sixty-five yen ang aming mga pinamiling karne. At tatagal nga ito sa amin ng three to four months, kaya naman sulit na sulit talaga yung pagod kapag pumupunta kami sa Katayan. Yung mga pinamili naman namin sa Pinoy Store ay umabot ng three thousand yen. Kaya ang isang labas namin ngayon sa pag-grocery ay umabot ng isang lapad. Hanggang dito na lang muna. Jane!